Nagsigawan na yung mga tao, si Niño, tumumba siya. Hindi siya, hindi siya tumayo, tumumba siya.
Ano ang magiging kasalanan ng batang si Niño? Isang scholar sa U P, papatayin ng gano'n na lamang sa loob pa mismo ng U P campus.
Nalaman ko na lang yan nung kinasuhan lang ako niyan. Eh. May sa tanang buhay ko. Hindi pa ako nakapasok ng, ng U P.
Kung talagang mamimit namin yung justice talaga as yung makukuha namin, siguro hindi pa siya talaga. Isa lang yung nakakulong.
Fourth year journalism student sa University of the Philippines, Diliman, si Niño Calinao. Isang simpleng estudyanteng nangarap na maging manunulat balang araw. Ngunit nang dahil sa isang karumal-dumal na krimen, si Niño na ang naging laman ng pahayagan. Sino ang mga taong nasa likod ng pagkamatay ni Niño? At ano ang naging motibo upang wakasan ang kanyang buhay? Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Muli nating balikan ang bawat pangyayari at tuklasin ang buong katotohanan sa pagpatay kay Niño Calinao dito sa Crime Klasik.
Mahigit labing tatlong taon na ang nakalilipas mula nang maganap ang karumal-dumal na pagpaslang sa dating estudyante ng University of the Philippines Diliman na si Niño Calinao. Ngunit hanggang sa ngayon, buhay na buhay pa rin sa alaala ng kanyang ina na si Nena Calinao ang bawat sandaling kapiling pa niya ang anak.
Tawag nga sa kanya, Joker eh. Ma- palabiro. Walang dull moment sa kanya. Lumaki siyang matalino talaga.
Punong-puno raw ng pangarap si Niño para sa sarili at lalo na sa kanyang pamilya.
Malaki yung gap namin. Pero typical, typical brother. Kasi nagkukulitan since parehas kaming lalaki. Uh, may times na nag-aaway din kami kasi kukulitin ko siya, naiinis siya. Marami rin siyang naging influence sa akin kasi yung mga naalala ko, like yung mga yung mga yung mga ginagawa niya din. Yung paglalaro ng sport, pagbabasa, pag, pag sa music, yun.
Naging aktibo rin daw si Niño sa paaralan. Patunay dito ang ilang parangal na kanyang natanggap habang siya ay nag-aaral, na naging daan upang makakuha ng scholarship at makapag-aral sa U P Diliman. Naging bahagi rin daw siya ng mga organisasyon sa simbahan, ngunit ang higit daw na pinagtuunan ni Niño ay nang naging miyembro siya ng volleyball club sa kanyang unibersidad.
Kasabay kaming pumasok sa U P Volleyball Club, kaya isa ako sa mga kaklose niya. Nag-expect din yung parents niya na maiaahon sila sa hirap after niya graduate. Hindi namin alam na, na may financial difficulties ba sila or what. Kasi hindi siya nagrereklamo, wala siyang ano, hindi siya nagsasabi wala akong pera, hindi siya nagsasabing ganun.
Nagdesisyon din daw si Niño na mag-board na lang sa loob ng U P campus mula sa kanyang tahanan sa Las Piñas upang mapalapit na rin sa kanyang pinag-aaralan.
Sabi niya nung nag, nagdo-dorm siya, "Ma, alam mo doon sa dorm, minsan hindi ako makaakyat kasi ang dami nga mga frat na nag, nag-aalok ba, kumbaga sa nag, nagre-recruit. Bago siya makaakyat doon sa dorm, may kasama dapat. Kaya naghintay lang siya ng kasama.
Sa kabila daw ng pag-uudyok ng ilang fraternity groups kay Niño na sumali sa kanilang grupo, mariin naman ang pagtanggi ng binata. Naging abala raw si Niño sa kanyang pag-aaral at pansamantala ring huminto sa paglalaro ng volleyball.
Although nung eighteen ng gabi, tinawagan ko siya, uh, kasi officer ako noon ng volleyball club. Ako yung nagtatawag sa members to inform them na may activity. Pinapunta ko siya dun sa booth para magpakita, to mag-show ng support dun sa activity.
Pinagbigyan din daw ni Niño ang hiling ng kaibigan na si Princess. Kaya noong February nineteen, nineteen ninety-nine, school fair daw noon sa U P Diliman, pumunta si Niño sa booth ng volleyball club sa Arts and Sciences Walk upang kitain si Princess at ilang miyembro ng kanilang club.
Dumating siya late afternoon na yata eh. Tapos yun, nagkukwentuhan lang kami, nag, nag, nagpapalipas oras, ganun.
Kwento pa ni Princess, dakong alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon habang nagkakasiyahan daw ang lahat, bigla na lamang daw umalingawngaw ang magkakasunod na putok.
Meron kasi akong na, narinig na pumuputok. Tapos, doon kasi sa likod ng bench nila merong hill. Doon sa hill, meron ako nakikitang tumatama. Na, naisip ko baka pillbox. Kasi I think the days before noon, meron ng mga, mga frat-related violence doon sa campus eh. Tapos nagsigawan na yung mga tao, nagtakbuhan. Si Niño, tumumba siya. Hindi siya, hindi siya tumayo, tumumba siya. Tumumba pa siya, medyo parang gutter pa nga. Tapos nakita ko may lumalabas sa dugo sa bibig niya. So, sa siya agad yung pinuntahan ko. Tapos di tinatawag siya, Niño, Niño.
Nagtulong-tulong daw sina Princess at ilang pang mga kaibigan na buhatin ng dugo ang katawan ni Niño upang madala sa malapit na ospital.
Pinipilit namin siya i-drag out dun sa corner kasi parang gutter yun eh. Dun, dun sa walkway mismo, hiniga namin siya. So, hindi namin alam gagawin namin, pero eh, inisip namin kailangan dalhin sa, ano, sa hospital.
Ayon kay Princess, sa ginawang inisyal na investigasyon daw ng mga otoridad, nabanggit daw ng mga ito sa kanya na maaring may hinahanap na ibang tao ang mga sospek na bumaril kay Niño.
Mga days before pa, na meron ng mga mama. Na, alam mo naman na hindi estudyante, may mga mama na naghahanap ng, naghahanap ng lalaking matangkad, maitim, kulot, tsaka mataba, or siguro malaking katawan. Ganun. Eh, if you describe Niño, ganun siya, matangkad, maitim, kulot, tsaka malaki, malaking tao siya. Ayun. So yun nga, yung kaya ka para sa amin, possible na napagkamalan siyang member ng frat. Kasi hindi naman siya nagpupunta dun eh. Wala siyang reason to be there except pinapunta ko siya dahil dun sa booth namin.
Kung pagbabasehan daw ang mga report na nakalap ng mga pulis at mga testimonya ng ilang mga saksi, malaki raw ang posibilidad na biktima ng mistaken identity si Niño at hindi talaga siya ang totoong target ng mga sospek. Sino ang mga taong nasa likod ng pagkamatay ni Niño at ano ang kanilang totoong pakay upang isagawa ang krimen? Sinubukan daw niyang awatin ang sospek na bumaril kay Niño, ngunit maging siya ay tinutukan din ito. At isa pang putok ang pinakawalan ng lalaki sa nooy wala ng malay na si Niño.
Ayon sa naging saksi sa krimen, ilang araw na raw niyang napapansin ng ilang lalaki na tila nagmamatsyag sa loob ng unibersidad. Kaya't malakas daw ang kanyang kutob na maaaring ang mga taong ito ang nasa likod ng pagkamatay ni Niño. Sino ang mga lalaking ito at ano ang totoong pakay nila kay Niño? Ayon sa sinumpang salaysay ng witness na si Lina De Castro, security guard na nakatalaga sa Palma Hall, ang gusali kung saan pumapasok si Niño. February eighteen, nineteen ninety-nine, nang unang beses daw niyang napansin ang apat na kalalakihan na umaaligid at di mapakali sa tapat ng Palma Hall. Ang isang lalaki naman daw ay palingalinga na tila may inaabangan at may sinisipat pang larawan na mula sa kanyang bulsa.
Um, sir, di po tayo pwedeng tumambay dito. Yung mga estudyante lang po to.
Dala daw ng pagdududa ni Lina ay nilapitan niya ang mga ito at sinabihang umalis sa tapat ng gusali. Kinabukasan, February nineteen, muli raw nakita ni Lina ang apat na kalalakihan. Sinalubong daw siya ng mga ito at nakipagkwentuhan sa kanya ang tatlo sa mga ito. Habang ang isa naman sa mga lalaki ay tumungo sa Palma Hall. At makalipas ang ilang sandali, magkakasunod na putok ng baril ang umalingawngaw sa paligid. Dito na nakita ni Lina ang duguang katawan ni Niño. Dagdag pa sa ginawang testimonya ni Lina, hindi pa raw nakontento ang sospek. Muli pa nitong binalikan ng dalawang putok si Niño para siguraduhin na patay na ito. Sinubukan daw niyang awatin ang sospek na bumaril kay Niño, ngunit maging siya ay tinutukan din ito.
Dodong, Dodong, tama na yan. Patay na yung bata!
At isa pang putok ang pinakawalan ng lalaki sa nooy wala ng malay na si Niño. Sabay-sabay daw na tumakas ang apat na sospek lulan ng isang kulay asul na kotse na may plakang I M F seven hundred. Dahil sa tuwirang pagkakasaksi sa mga pangyayari, itinuring na star witness si Lina De Castro sa pagkamatay ng estudyanteng si Niño Calinao. Sa pamagitan ng artist sketch ay isa-isang binigyan ni Lina ng mukha ang mga nakilalang sospek. Nakilala ang mga sospek na sina Rizal Sari Lamsani, Besmart Albadar, Omar Hadjula, at ang itinuturing na gunman ng grupo na si Resurreccion Ranin, residente ng Barangay Culiat, Tandang Sora, Quezon City. Miyembro raw ang apat ng isang grupo na nag-ooperate ng iligal na droga sa Quezon City.
Sa sinumpaang salaysay ni Lina De Castro, itinuro niya si Resurreccion Ranin ang kanyang nakita na bumaril kay Niño Calinao at nagsilbing lookout ng kanyang apat na kasamahan. Lumabas din sa investigasyon ng pulisya na ang mga naturang sospek ay miyembro ng Sigma Rho Fraternity na noon ay may hidwaan sa pagitan ng isa pang kilalang fraternity sa U P Diliman, ang Scintilla Iuris. At ang hidwaan daw sa mga fraternity group na ito ang posibleng pinag-ugatan ng krimen at ang dahilan sa pagkakamatay ni Niño. Tanging si Resurreccion Ranin ang nasampa ng kasong murder dahil siya mismo ang itinuro ng witness na si Lina De Castro na bumaril kay Niño Calinao.
He is to be condemned to suffer the penalty of reclusion perpetua to death.
Ano yung napaka-inosente ko talaga. Wala akong kaalam-alam sa pangyayari.
Ayon sa isang kaibigan ni Niño na si Tejano, biktima lamang umano ng mistaken identity si Niño. Noong panahon daw na iyon kasi, naging mainit ang bangayan sa pagitan ng Sigma Rho Fraternity at ng Scintilla Iuris.
Nalink ko siya agad as fraternity-related violence kasi na naisip ko baka pillbox. Kasi I think the days before nun, meron ng mga, mga frat-related violence dun sa campus eh.
Nakasaad sa isinumiteng investigation report ng National Bureau of Investigation o N B I, paghihiganti ang naging motibo ng Sigma Rho upang huntingin ang grupo ng Scintilla Iuris. Ang isang miyembro raw kasi ng Sigma Rho ay napaslang at ang itinuturong may kinalaman daw sa krimen ay miyembro ng Scintilla Iuris.
Alam mo naman sa U P ay uh, mainit ang alitan ng mga fraternity. At maaaring na nasangkot nga si Niño yung napagkamalan siya.
Ang sabi lang nila, uh, na baka napagkamalan siyang member ng Scintilla Iuris kasi yung tamba, yung booth namin nasa tapat ng tambayan nila. Possibly na napagkamalan siyang member. Tapos yun yung, ewan ko, baka yun yung plano nilang ano, plano nilang barilin talaga.
Paliwanag ni Nena Calinao, ina ni Niño, walang sinalihang grupo ng fraternity ang kanyang anak, kaya't imposible raw na ito ang target ng mga sospek.
Pag may uwi, nag-imbita raw sa kanya, nag-oo siya pero hindi siya umattend. Kaya hindi siya kasali.
Hindi, wala yung sinalihan na frat.
Ano ang magiging kasalanan ng batang si Niño? Isang scholar sa U P, papatayin ng gano'n na lamang sa loob pa mismo ng U P campus.
Limang putok ng caliber forty-five na baril at apat na tama ng bala sa katawan ang tumapos sa buhay ng isang binatilyong masayahin at punong-puno ng pangarap para sa kanyang pamilya.
Sobrang maraming mangyayaring pagbabago. Unang-una siguro sa family namin kasi kuya, my brother was uh, hoping for himself, tulungan yung family namin. And right now, siguro ngayon, apat, kompleto pa kaming apat. Kasi my brother could have been supporting my father kung may sakit din siya ngayon.
Marso ng taon ding yon ay pormal nang isinampa ang kasong murder laban sa apat na sospek na sina Resurreccion Ranin, Rizal Sari, Besmart Al-Badar at Umar Hadjula.
Yung bala maano na dun sa kabila sa right hand.
Isang prayer rally din ang isinagawa ng mga kamag-anak, kaibigan at kaklase ni Niño sa U P upang ipagdasal ang mabilis na paggulong ng kaso nito upang makamit ni Niño ang hustisya sa kanyang pagkamatay.
Inyong kultura ng karahasan. Hindi kayo marunong mag-ayos ng mga alitan ninyo sa mapayapang paraan.
An information was filed before this court charging Resurreccion Ranin Junior E. Jamali, Besmart Albadar Laupa E. Umpara, Rizal Sari Lamsani E. Jamang, and Omar Hadjula E. Kaino of the crime of murder.
Ngunit sa desisyong lumabas mula sa Q C R T C noong June eight, two thousand four, tanging si Resurreccion Ranin ang nasampa ng kasong murder dahil siya mismo ang itinuro ng witness na si Lina De Castro na bumaril kay Niño Calinao.
He is to be condemned to suffer the penalty of reclusion perpet- perpetua to death.
Ano yan, napaka-inosente ko talaga. Wala akong kaalam-alam sa pangyayari sa
Wala akong pakialam. Basta may naparusahan, okay na sa akin.
Accessory to the crime lamang ang iginawad sa tatlo pa nitong kasama at tuluyan ring pinalaya nung taong iyon. March one, two thousand six, umapila naman si Resurreccion Ranin sa Quezon City R T C upang ipawalang bisa ang naunang desisyon ng korte para sa kasong murder na isinampa sa kanya. Depensa ni Ranin, hindi pa raw siya nakakapunta sa U P. At ang parehong braso at daliri raw niya ay may kapansanan kaya't imposible raw na makapagpaputok siya ng baril. Ngunit hindi ito kinatigan ng korte at tuluyan siyang hinatulan ng guilty beyond reasonable doubt at sinentensyahan ng bitay.
Ngunit dahil sa pagka-dismiss ni dating Pangulong Joseph Estrada sa parusang bitay, naging habang buhay na pagkakakulong na lamang ang sentensya kay Ranin. Dito sa New Bilibid Prison, binubuno ni Resurreccion Ranin ang kanyang sentensya.
So, sinungaling yung witness. Sabi niya, yan, kasama yan. Kasi may balat yan dito.
Hanggang sa ngayon, pinaninindigan ni Ranin na inosente siya at walang kinalaman sa kaso kaya't hindi raw siya dapat hinatulan ng korte.
Tingin, wala namang balat yan. Bakit sabi niya, mga three meters away ang binaril. Sa estudyante daw. Nung doon na kami sa korte, ganun ang baril. Nung makita niya may diferensya ang kamay ko, ano ko makakalabit ng baril? Hindi ko nga ito makalabit, makaganyan. Maka makakasa ang, ang kamay ko. Ano pa? May diferensya?
Sabihin ko na lang sa kanya, makonsensya siya. Kung sino man siya, makonsensya siya.
Sa kabila man ng pagkakakulong ni Resurreccion Ranin, hindi raw ibig sabihin nito ay nakamit na ng pamilya Calinao ang hinahangad na hustisya.
Yun lang.
Paano na makakamit? Hindi man ako ang, pumatay, ang, ang pumatay. Hindi sa guni-guni, hindi ko naisip na gawin yun sa anak nila. Hindi ko nga. Sabi ko nga, ma'am, U P lang. Loob ng U P. Mamatay man lahat ang anak ko, mamatay lahat ang pamilya ko, hindi ako nakapasok ng U P doon sa sinasabi na yun. Hindi pa ako nakapunta roon.
Idiniin lamang siya sa kasalanang hindi niya ginawa.
That the witness clarified that while
Apela ni Ranin, biktima umano lamang siya ng pagkakataon.
his rights.
Sa totoo lang, naawa din ako sa kanila. Kasi parehas kami biktima eh. Biktima siya dahil namatay anak niya. Biktima ako dahil wala akong kasalanan. Ako ang nandito ngayon. Yung totoong pumatay, yung totoong may kagagawan, nasa labas. Malaya.
Para sa pamilya at kaibigan ni Niño Calinao, masakit man daw para sa kanila ang pagkawala nito. Kinakailangan daw nilang tanggapin na madugong sinapit ng kanilang pinakamamahal sa buhay.
Yung sobrang emotional stress, kung mas yung yung tawag doon. Kasi parang ando na eh, ando na yung point na si kuya na dapat yung, yung tutulong sa pamilya para maging okay yung family namin financially and everything. Tapos biglang ganun.
Nagpatawad na ako eh. Sabi ko, kasi siyempre pag nasa Panginoon ka, pinatatawad ko na sila, Lord. Pero may batas naman eh, sabi ko. Kaya nung, ano, ayun, nung hearing-hearing, ngiti-ngitian na lang kami, ganyan.
Kung meron mang heaven, si Niño, siya yung the type na didiretso siya sa langit, di siya dadaan sa kung saan. Diretso siya makakapasok sa langit kasi bait-bait talaga si Niño.
Apat na sospek ang nahuli ng mga otoridad, subalit isa lamang sa mga ito ang napatunayang nagkasala. At sa kabila man ng pagsasara ng kaso ni Niño para sa kanyang pamilya at kaibigan, hindi raw tuluyang mamatay ang bawat alaalang iniwan sa kanila ni Niño. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.